So ayan, good morning mga kababayan, at magang maaga pa ngayon dito, bago pa lang nag alas singko ng umaga at nandito na kami ngayon sa may ilog o sa may sapa dito sa aming bukirin kasi sa bahay nila mama doon ay tatlong araw na po na walang tubig. Ah, hindi, wala ni agas yung ano mga kababayan, tubig kasi inaayos, may inaayos. Kaya mabuti naman yung ano ko ngayon, yung subaw lang, yung wala na po akong sakit ng ulo. At nandito kami para maligo ng maaga pa kasi mamaya trabaho at maglaba kunti ng mga labahin. At nandito kami ngayon sa ilog kung saan dati dito din kami naliligo nung dyan pa yung bahay namin sa aming lupa mga kababayan. Kasi actually dyan kami nakatira dati sa lupa namin, may bahay kami dyan. Kasi itong ilog na to, nung wala pang tubig yung village, uh, lahat talaga ng taga-village ang nakatira doon ay dito talaga naglalaba, nag-iigib ng tubig na mainom kasi may ano doon, may pinaka-source ng mainom na tubig doon sa unahan. At doon nag-iigib, doon sa baba din merong ano doon sa dati balon. Kaya lahat ng mga taga village uh, dito talaga noon. Pero ngayon hindi na, napaka ano na ng ilog, napakatahimik na kasi wala nang naglalaba dito. Kasi wala nang tao dito sa ano, at meron na din tubig doon. Ayan, ito po yung uh, lugar namin. Ang aga-aga pa dito mga kababayan. Talagang maaga kami at nagmumotor kami mga kababayan kasi makapasok naman yung motor dito. Nagmumotor kami. Kami tatlo ni John Red Chinisa. Ayan. Si John Red oh. Na yan, yang kay Mito na yan mga kababayan na talagang napakatagal na yan. Batang bata pa ako, hindi pa ako makaakyat. Andyan na yan. Diyan yung muntik na nahulog yung kaibigan ko si Tuper. Diyan na kay Mito.
Malapit siyang nahulog dyan. Nabali yung sanga na uh, pinagpatungan niya. Yan, napakatahimik po ng aming lugar dito. At yan yung punong baliti, yung tinatawag na uh, ghost tree. Yan po mga kababayan. Yan dito, amin na yan. Amin na nalupa yan hanggang doon sa itaas. May paputol akong mulabi dyan, yung tugas. Yun ang gagawin kong jam. Maliit lang, may malalaki kasi doon, tatlo malalaki, pero sayang. Sayang mga kababayan kasi hindi magagamit lahat. Yung maliliit lang yung putulin. May puno ng mahogany oh, napakalaki na. Ayan oh, tanim yan ng kapatid ko. No, kapatid kong si Arnito. Siya yung nag ano dyan, tanim.
Tanong na si Jima.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells away.
Ate ba to?
Lusot. Yawa. Di ba? Starting ito tag two hundred thousand. Kaya di ko iyang kabayo. Kaila ra pala ko sa kuan ba tungod ng kabayo kabayo. Abroad na siya.
Kami na nga lagi paglusot ng Santa Maria.
Murag ang Malungon gamay murag katnang diha ka moagi ko ano, Kiblawan. Mo na lusot Malungon.
Hmm.
Malungon gamay.
Talos naman to lusot. Talos naman ang lusot diya kanang diri kaagi tulot-tulot.
Pero makagi gapon kag pa- partis Malungon gamay.
Oh.
Mo na Malungon gamay diha.
Hmm. Ayan, magandang gabi na po mga kababayan at naabutan tayo ng dilim. Ayan, yan po at tapos na po kong napuman kasi nag-antay tayo ng katamtaman na tuyo para malinis yung ating ginagawa. Ayan, at ito tapos na po dito banda sa likuran at ang papalitadahan na lang ay dito. Ito na lang na side ang hindi pa natin napalitadahan bukas. Matatapos ko po ito dito bukas mga kababayan. Ito na lang po yung tatapusin ko pagkatapos stop muna kasi nga wala na talagang budget. Ayan. Stop muna pagkatapos nito mga kababayan. Kasi kailangan ko pang dyan sa mga jam, kailangan ko pang magpagabas ng kahoy. May tugas naman kami doon sa bukid, uh, sa aming lupa. Yun ang gagamitin kong door jam. Yung tugas na kahoy, yung mulabi. Ayan, ito na lang yung kulang mga kababayan. At ayan o, nabutan na tayo ng gabi. Ha, madilim na. Malapit na mag alas sais. At inaantay ko na lang po yung, uh, ito hindi ko pa nakantuhan nga. Yan, hindi ko pa nakantuhan dito at nilagyan ko lang, hindi ko na lang pinix para bukas pag nagkanto ako dito, uh, makukuha pa rin natin yung tamang hulog at tamang kantuhan natin. Yan lang po yung Ano mga kababayan, at dito ah, nasa tuwid na, nasa tamang hulog po yung kanto natin dito. Ayan, yan po yung kantuhan natin mga kababayan. Ayan, napaka straight po ng ating uh, kanto.
Puno na ni pa.
Mm, puno na nak.
Ha?
Ayan, at yung mga kapitbahay natin ay nagpailaw na ng mga suga kasi nga
Pa, puno na ni pa. Puno na ni pa. Ne?
yan o, napakalaki ng pinalastiran ko mga bayan hanggang doon sa kay John Red. At dito paikot, ngayong hapon ko lang po ito nagawa kasi doon kanina ginawa ko yung C R doon.
Hindi ko mapaba. Hindi ko mapaba. Hindi ko mapaba.
Tapos na din na flooringan.
Hindi.
Ayan, napakadilim na dito sa loob. Ayan, tapos na din natin na flooringan dito. Yan, tuyo na.
Puno na ni pa.
Mm, tuyo. Yan, tapos na na flooringan dyan. At napakadilim na po mga kababayan. At maraming maraming salamat sa inyo. At yung subaw natin ay hindi pa rin nawawala. Ayan, bukas isang side na lang. Mga uh, tatlong sako siguro na simento ang mauubos dito. Dito sa bandang gilid. Uh, tapos na po ito. At maraming maraming salamat sa inyo mga kababayan. At God bless po sa inyo lahat.
Nindot na balik ko.
At lagi kayong mag-iingat dyan kung saan man kayo naroroon. Ayan. Thank you mga kababayan sa lagi niyong pagsuporta ng channel P B Team Panday. Maraming salamat po sa inyo.